Ay, tinahi ko tong bag ng kids. Ang nakis na napakalikot. Bago pa kasi. Tapos napudpod. Hirap talaga tong mga factory na gumagawa dito. Ang lalambot. Dapat tibayan nyo naman. Grabe naman kayo. Kunting bigat lang ng mga libro dahil sa sobrang dami ng bigay ng ano, dik sa mga libro.
Okay, pa yung kamay ko.
Di naman magamit. Puro sus. Dapat nga sa atin ng mga ano sa Pilipinas, wala nang ganyan-ganyan. Tagal-tagal lang yung taon. Tatanda na lang yung iba <laughs> mag-graduate. Ayan, tinahi ko muna pala tong bag niya kasi ngayon pa niya sinabi, imbis papasok na. Ngayon pa sinabi, kaya binanatan ko na agad, parang machine na yung kamay ko. Hala, bahala na magkaano-ano pa. Birada, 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 mga bata. Ito, binadali ko na kasi papasok na. Hirap talaga magiging ina at ama. Ay, buhay talaga. Hira kasi sayang naman din yung bag, ang bago-bago pa.
Din.
Sira na, eh, yan lang naman problema.
Oo ah.
Tayo na yan, ang bata na yan, napasaway, oh, papasok na bago sinabi. Ay, yan talaga yung mga batang mga malilikot. Yan, oh, papasok na siya, oh, nagbibihis na. Ayan, okay na ang kanyang bag. Yan, oh, yan, matibay pa. Di gawang factory, pero matibay. <laughs> Ayan siya. Ayan, ang tibay. Uy, putang ina. Ano ba to? Uy. Ay, putang ina naman to.